Ayan, okay mga kainfanta. At pangalawang araw natin ngayon, ano? Tayo ay nagli-layout at saka naghahakot ng graba at buhangin. Ayan, okay. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano, yung unlimited graba at buhangin dito sa tabing dagat. Ayan, okay. Unlimited hakot dito. Yan, dito tayo kukuha ng buhangin at graba para sa gagamitin natin pagtatayo ng munting bahay. Yan, okay, dito lang yan sa tabing dagat. Dito. Yan, okay, tara. Punta na tayo sa ano, sa nagli-layout. Bali, bubuhat na rin tayo ng ano dito. Bubuhat tayo. Alright. Yan, okay mga kainfanta. Bali, pangalawang araw natin ngayon. Tayo ay magli-layout. Pangalawang araw natin layout at saka maghahakot tayo ng graba at buhangin. Yan, bali yung size ng itatayo natin dito ng bahay ay maliit lang. Bali ano lang siya, 8 by 10. Yung pahaba niya, yung 10 ay nakaharap sa kalsada. Tapos yung gilid ay 8. Yan. Layout tayo ngayon, layout. Tapos maghuhukay tayo matapos i-layout. Maghuhukay tayo ng mga paglalagyan ng poste. At yung unang araw natin ay tayo nagtabas, naglinis doon sa taas. Dahil kailangan nating masipat yung ano yung muhon sa baba at muhon sa taas. Yung unang araw natin. Okay. Pangalawang araw natin ngayon ay Sabado. Nandito yung ating mga nahakot na graba at buhangin. Tatagdagan pa natin yan. Yan, okay. Ngayon po ay pang dalawang araw na natin dito. Yan, okay. Dalawang poste na ang ating naitayo. At yun ay mamaya bubuhusan natin. Andito naman yung ating mga hinakot na graba, buhangin. Okay. Yan, okay. Ito yung buhangin. Maghahalo tayo mamaya after lunch. Yan, okay mga kainfanta, tayo ay nakapag-buhos na ano, sa mga pundasyon. Bali, dalawa. Dalawa pa na ang bubuhusan natin sa pundasyon. Ano? Dalawang pundasyon pa. Yan, okay. Nakatayo na yung ating mga poste. Bubuhusan na lang natin yung isang poste.
Magkano man ang itong
Nakapamurma na ay.
Ako, kaso nga lang ay kuha na.
hindi marunong.
Tapo ng ulo.
Ang babae.
Pagkapis lang katabi ngayon.
Tatatakbo.
Sabong.
Kanila ang fix. Bawal ang sabong. Ano eh, Manila Buyay. Tawag diyan na. Ng kumpiyan. Ano na?
Kasi kita kahaluan pa hanin.
Hindi.
Hindi ka mo leader.
May bitak.
Ito, malalim dito din lagyo.
Oh. Ayan, okay mga kaipanta. Konti na lang. Mataas na ang ating hollow block. Hanggang mamayang hapon eh. Lampos tao na yan. Okay. Yan, okay mga kaipanta. Malapit-lapit na. Makarating sa taas. Bukas yan, sigurado na yan bukas na ano na yan. Hanggang itaas na yan. Kaya bukas ay dapat nakaprepare na yung kahoy. Okay, standby lang tayo mga kaipanta. Yan, okay mga kaipanta. At malapit nang halos ay mga kalahati na ito.
Itan mo sa may pagtiwit ng ano, ay baluktutan niya.
Yan, alright. Konti na lang, isang patong na lang mga kaibigan. Isang patong na lang, tapos na. Pwede na tayo magkahoy. Yan, okay mga kainfanta. Konting-konti na lang to. Makakapagkahoy na tayo. Pag nakahoy yan, bubong na lang.
Vlogs.
<laughs>
Sunod lang ang vlogs sa PVC.
Yan, okay mga kainfanta. At ito na. Mga isang patong na lang ito. Paikot. At itong araw na ito ngayon ay matatapos naman siya. Kaso ang problema natin, yung kahoy wala pa, hindi pa dumarating yung kahoy natin. Kaya siguro gagawin natin muna ngayon ay magtatambak. Okay. Ayan, okay mga kainfanta. Bali, kaunting-kaunti na lang at matatapos na. Ang isusunod natin dito ay yung paglalagay ng kahoy para mabubungan. Pero sa ngayon ay wala pa yung kahoy, hindi pa dumarating. Yan, okay. Pag dumating yon, yan, okay. Maglalagay na tayo ng kahoy tapos para mabubungan. Tapos sa likod naman magkakaroon tayo ng extension para sa lutuan at saka sa lababo. At sa harap naman magkakaroon din tayo ng extension para dyan yung parang pahingahan, kwentuhan at marites. Ayan, okay mga kainfanta. At ito nga ay tapos na. At ang kailangan na lang natin ay yung kahoy para mabubungan, ano. At saka yung palitada naman ay panghuli na yun. Yan, okay. Ito yung pangatlong araw natin mga kainfanta. Pangatlong araw. At yung pang-apat nating araw ay magbububong na tayo, ano. Yan, okay. Lalagyan na natin ng ano yan, yung pang kahoy-kahoy sa ibabaw. Bali yung pinto ay order pa tayo ng ano, hamba. Yan, dalawang pinto yan. Dalawang pinto.
Ang plano natin dito ay magkakaroon pa tayo ng dalawang poste dito sa harap. Matapos natin bubungan yan, susunod natin yung mga extension. Tapos sa likod naman ay ipapakita ko. Lalagyan natin dito ng extension. Yan, okay. Ito naman yung likod. Yan, okay. Yan likod, magkakaroon din tayo dyan ng extension. At dito natin lalagay sa likod ang lutuan at saka yung pinaka kusina. Yung pinaka lababo. Lababo at saka lutuan. Yan, okay. Ito yung pinakalikod. Dito yung pinakalutuan. Tapos dito naman nakadikit yung pinaka lababo. Yan, dito nakadikit. Meron ditong pinto. Yan yung pinto, palabas. Yan. Pinto, palabas, papunta sa kusina at sa may lutuan. At saka CR. Yan, okay. Yan, kaya magkakaroon tayo ng extension dito sa likod at sa harap. Dito naman, paglabas ng pinto, magkakaroon din tayo. Pero hindi pa natin alam kung anong magandang plano natin. Basta unahin lang natin muna yung extension sa likod para magkaroon tayo ng lutuan at saka lababo. Yan, okay. Bukas magtatambak tayo. Yan, tatambakan natin yung loob para malagyan ng flooring. Yan, 8x10 lang mga kaibigan. Yan, okay. Meron na tayong bakasyonan. Yan, okay. Yan ang harap. Lalagyan natin ng extension yan sa harap. Diyan tayo magkakaroon ng mga bangkong mahaba. Basta ganun na. Hintayin nyo na lang kung ano magiging kalalabasan. Yan, ito yung harap. Kalsada. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update kay Infanta. Alright!